Inspirational Talk, Buhay ni Helen Keller, isang kwento ng tapang at pag-asa. Magandang araw sa inyong lahat, mga kakwentuhan. Ngayon pag-usapan natin ang isang kakaibang kwento ng katapangan, tiyaga at inspirasyon, ang buhay ni Helen Keller. Isa itong kwento na magpapaalala sa atin na ang lahat ng bagay ay posible kung tayo ay may determinasyon at lakas ng loob. Si Helen Keller ay isinilang noong 1880. Sa kanyang murang edad na 19 na buwan pa lamang, nagkasakit siya ng isang misteryosong lagnat na naging dahilan upang siya'y mabingi at mabulag. Isipin niyo, mula sa pagiging masaya at malusog na bata, biglang nagdilim ang kanyang mundo at naglaho ang tunog sa kanyang paligid. Isang napakahirap na sitwasyon, di ba? Kung tutuusin, marami sa atin ang maaaring sumuko na sa ganitong klaseng pagsubok. Pero iba si Helen. Sa halip na hayaang takutin siya ng kanyang sitwasyon, ipinakita niya ang kahanga-hangang katatagan ng loob. Nakahanap siya ng pag-asa sa tulong ng isang guro, si Anne Sullivan. Para kay Helen, si Anne ang naging ilaw sa kanyang madilim na mundo. Dahan-dahan niyang tinuruan si Helen na makipag-usap gamit ang kanyang mga kamay at hinayaan siyang maramdaman ang mga bagay sa pamamagitan ng paghipo. Ang kanilang unang tagumpay ay dumating sa isang payak na sandali, sa tabi ng isang balon. Hinayaan ni Anne na hawakan ni Helen ang umaagos na tubig habang isinusulat ni Anne ang salitang WATER sa kanyang kamay. Biglang may nagbago sa isip ni Helen. Naintindihan niya na ang mga simbolong iyon ay may kahulugan. Parang biglang nagliwanag ang kanyang mundo. At mula noon, nagbukas ang kanyang isipan sa walang katapusang posibilidad ng pag-aaral. Pero hindi doon natapos ang kwento ni Helen. Patuloy siyang nagsikap. Nag-aral siya sa iba't ibang paaralan at sa kabila ng kanyang kapansanan, natuto siyang magsalita gamit ang kanyang bibig. Oo, natutunan ni Helen magsalita kahit wala siyang naririnig o nakikita. Pinatunayan niya na kahit gaano kahirap ang sitwasyon, may paraan pa rin para abutin ang pangarap. Alam niyo ba, si Helen ang kauna-unahang bingi at bulag na nakapagtapos ng kolehiyo? Nakapagtapos siya sa Radcliffe College noong 1904.
Hindi lang iyon. Naging manunulat din siya. Naglathala ng ilang libro at mga artikulo at naging masigasig na tagapagtanggol ng mga karapatan ng mga taong may kapansanan. Para sa kanya, hindi hadlang ang kanyang kalagayan upang makagawa ng mabuting bagay para sa lipunan. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing paalala sa atin na kahit na nasa pinakamadilim na bahagi tayo ng ating buhay, laging may liwanag na matatagpuan. Ang determinasyon ni Helen ay nagpatunay na ang mga limitasyon ay nasa isip lamang. Kung mayroon tayong tapang na magsikap at magpatuloy, walang imposible. Kung may isang aral na gusto kong maiwan sa inyo mula sa kwento ni Helen Keller, ito ay ang kahalagahan ng pag-asa. Ang kanyang buhay ay isang patunay na ang bawat hamon, gaano man kahirap, ay kayang lampasan basta't may tamang pananaw at tamang suporta. Kapag ang buhay ay nagiging masalimuot, alalahanin natin si Helen, ang babaeng kahit walang pandinig at paningin ay nagawang abutin ang napakataas na tagumpay. Kaya't mga kakwentuhan, kapag dumadaan tayo sa mga pagsubok, tandaan natin ang kanyang kwento. Huwag tayong magpadala sa takot o panghihina ng loob. Laging may paraan, laging may pag-asa. Kung si Helen ay nagtagumpay sa kabila ng lahat, kaya rin natin. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sana'y naging inspirasyon sa inyo ang kwento ni Helen Keller. Patuloy tayong magsikap, magpursige at magbigay ng pag-asa sa iba. Hanggang sa muli, mga kakwentuhan.